Naisip mo na ba kung ano talaga ang may halaga sa iyong buhay? Ano ang itinuturing mo na iyong pinakamahalagang kayamanan? Marahil ito ay ang iyong pamilya, ang mga anak na ibinigay sa iyo ng Diyos, isang mahalagang ari-arian na nakamit sa pamamagitan ng malaking pagsisikap, kahit ang trabahong iyong itinayo sa paglipas ng mga taon. Lahat ng ito ay mahalaga at may lugar, ngunit sa harap ng kawalang hanggan, maaari bang iligtas ng alinman sa mga ito ang iyong kaluluwa? Tinanong tayo ni Jesus ng eksaktong tanong na ito sa Mateo, Kabanata 16 na, talata 26, sapagkat ano ang pakinabang ng tao kung kanyang makamtan ang buong mundo, ngunit mawawala ang kanyang kaluluwa? O ano ang maibibigay ng tao kapalit ng kanyang kaluluwa? Ang mga salitang ito ay hindi lamang babala, kundi isang paanyaya upang pag-isipan kung ano talaga ang mahalaga. Nabubuhay tayo sa isang mundong humihikayat sa atin na maghangad ng higit pa, makamit ang higit pa, at makalikom ng higit pa. Araw-araw, tayo ay binobomba ng mga mensahe na nagsasabi na ang kaligayahan ay nasa susunod na sasakyan, sa susunod na bahay, sa isang puno ng pera sa bangko, o sa pagkilala ng iba. Ngunit ang katotohanan ay kahit na makamtan natin ang lahat ng ito, hindi pa rin natin maakamtan ang katiyakan ng buhay na walang hanggan. Ang lahat ng materyal na bagay ay maaring mawala sa isang igla. Ang kalusugan ay maaring mabigo, ang pera ay maaring mawala, at ang katanyagan ay maaring malimutan. Ngunit ang kaluluwa, ito ang may walang hanggang halaga sa harap ng Diyos. At ito ang dahilan kung bakit tayo kinatawag ni Jesus na piliin ang hindi mabibili. Pinapaalala niya sa atin na ang pinakamahalagang kayamanan ay hindi na sa mga bagay ng mundong ito, kundi sa pagkilala sa Kanya, sa paglakad kasama niya, at sa pamumuhay ayon sa Kanyang kalooban. Malalim itong naunawaan ni Pablo nang isinulat niya sa mga taga-Filipos, Kabanata 3, talata 8. Ngunit sa katotohanan, itinuturing ko ang lahat ng bagay bilang pagkawala, dahil sa higit na kahalagahan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Sa Kanya, nawalan ako ng lahat ng mga bagay at itinuturing ang mga ito bilang dumi, upang makamtan ko si Kristo. Ipinapakita sa atin ng apostol na walang bagay sa mundong ito ang maihahambing sa pribilehiyo na magkaroon kay Jesus bilang Panginoon. Ilan sa atin ang nahuhulog sa bitag ng pag-iisip na kailangan pa natin ng iba pang bagay upang maging buo. Marahil naramdaman mo na ito: kung mayroon akong mas maraming pera, magiging masaya ako. Kung mas kikilala ang aking karera, magkakaroon ako ng kapayapaan. Kung perpekto ang aking kalusugan, ako ay ganap na masisiyahan.
Ngunit ipinapakita sa atin ng salita ng Diyos na ang tunay na kagalakan, tunay na kapayapaan, at tunay na katuparan ay hindi nagmumula sa mga panandaliang bagay, kundi mula sa isa na walang hanggan. Kapag huminto tayo upang mag-isip, napagkatanto natin na madalas nating inilalagay ang ating puso sa mga bagay na hindi makakapagpanatili sa atin sa pinakamatinding sandali. Isipin mo sandali, sino ang hahawak ng iyong kamay kapag napagod ang iyong lakas? Sino ang magbibigay sa iyo ng pag-asa kapag naubos na ang lahat ng mga yaman? Sino ang magbibigay sa iyo ng seguridad kapag ikaw ay dumaan sa lambak ng lilim ng kamatayan? Wala sa mga ito ang maaring manggaling sa materyal na bagay, sa tao, o sa mga tagumpay. Tanging si Jesus lamang ang makapagbibigay sa atin ng ganitong katiyakan. Ito ang dahilan kung bakit maraming kalalakihan at kababaihan ng pananampalataya sa iba't ibang panahon ng kasaysayan ang nagdeklara na mas pinipili nila si Jesus kaysa sa anumang kayamanan ng mundong ito. Isa sa pinakamagagandang himno na inaawit pa rin ng simbahan hanggang ngayon ay nagbubuod ng katotohanang ito. Mas mabuting magkaroon ng Kristo kaysa sa pilak o ginto. Mas mabuting sundan siya kaysa sa magmay-ari ng mga bahay at lupa. Ang awit na ito ay hindi lamang isang magandang melodiya, kundi isang patotoo ng mga pusong nakakaunawa na walang maihahambing sa pag-ibig ni Kristo. At narito, tinatanong kita ng direkta, nasaan ang iyong puso ngayon? Ano ang nasa sentro ng iyong buhay? Pinayuhan tayo ni Jesus na kung saan ang ating kayamanan, naroon din ang ating puso. Kung ang ating kayamanan ay nasa mga panandaliang bagay, mamumuhay tayo sa takot na mawala ang mga ito. Ngunit kung ang ating kayamanan ay si Kristo, mamumuhay tayo na may katiyakan na hindi tayo kailanman pababayaan. Siya mismo ang nangako sa Juan Kabanata 6, talata 37, "Ang sinumang lumalapit sa akin ay hindi ko itatapon." Pinupuno tayo ng pag-asa ng pangakong ito, dahil nangangahulugan ito na hindi mahalaga kung sino ka, saan ka nanggaling, o ano ang iyong nagawa. Kung magdesisyon kang ialay ang iyong puso kay Jesus, hindi ka niya kailanman tatanggihan. Hindi niya tinitingnan ang iyong mga ari-arian, mga titulo, o katayuan sa lipunan. Tinitingnan niya ang iyong kaluluwa, at ito ang bahagi mo na siya ay dumating upang iligtas. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso hanggang ngayon, iniimbitahan kita na ipagpatuloy ang pagmumuni-muni at panalangin kasama namin. At hinihikayat kita, kung ang salitang ito ay may kahulugan na sa iyo, mag-subscribe sa kanal na ito, i-like ang video na ito, ibahagi ito, at mag-iwan ng komento. Sa paggawa nito, hindi mo lamang pinapalakas ang iyong pananampalataya, ngunit tinutulungan mo ring maabot ang mensaheng ito sa ibang buhay na kailangan ding marinig ang tungkol sa pag-ibig ni Kristo. At kung ngayon ay kailangan mong pumili sa pagitan ng lahat ng iyong pag-aari at ng presensya ni Jesus sa iyong buhay, ano ang iyong pasya? Ito ay isang hamong tanong, ngunit nagpapakita kung nasaan talaga ang ating puso. Madalas nating sinasabi na mahal natin ang Diyos higit sa lahat, ngunit sa praktika, madaling ilagay ang ibang prioridad sa kanyang lugar. Ang karera, mga pangarap, mga ari-arian, at kahit ang mga taong mahal natin ay maaring maging isang uri ng Diyos kung hindi natin mapanatili si Kristo bilang sentro. Alam ito ni Jesus, at iyon ang dahilan kung bakit siya nagbigay ng napakatibay na babala sa atin. Hindi siya nag-usap tungkol sa pagkakamit ng buong mundo nang walang dahilan. Siya ay nagsalita dahil alam niya ang kahinaan ng puso ng tao, ang tukso na hanapin ang seguridad sa mga bagay na hindi makakapagpanatili sa kawalang hanggan. Ilang tao na ang nag-aksaya ng kanilang buhay sa paghahanap ng yaman, kapangyarihan, o pagkilala, lamang upang sa huli ay matuklasan na wala ni isa sa mga ito ang maaring sumama sa kanila kapag iniwan nila ang mundong ito. Kaya nga tinatawagan tayo ng salita ng Diyos na ituon ang ating mga mata sa walang hanggan. Inaalalahanan tayo ng Apostol Juan sa kanyang unang sulat, Kabanata 2, talata 17, ang sanlibutan at ang kanyang mga pagnanasa ay lumilipas, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Ibig sabihin nito, ang lahat ng pansamantalang kaluwalhatian sa mundo ay panandalian lamang. Ang mga palasyo ay tumatanda, ang kayamanan ay nawawala, at ang mga alaala ay naglalaho. Ngunit ang pumipili na mabuhay para kay Kristo ay may mana na hindi kailanman maalis. Isipin mo sandali, kailan ka huling huminto upang suriin kung saan mo inaalay ang iyong buhay? Kapag tinitingnan mo ang iyong mga pang-araw-araw na desisyon, ikaw ba ay nagtatayo ng pamana sa lupa o isang walang hanggang kayamanan? Sinabi mismo ni Jesus sa Mateo Kabanata 6, talata 19, 21, "Huwag kayong mag-imbak ng mga kayamanan sa lupa, kung saan nginunguya ng tuta at kinakalawang at ninanakaw ng mga magnanakaw, kundi mag-imbak kayo ng mga kayamanan sa langit, kung saan hindi nginunguya ng tuta ni kinakalawang, at hindi ninanakaw ng mga magnanakaw. Sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso." Ang mga salitang ito ay isang paanyaya na muling suriin ang ating mga prioridad. Siyempre, kailangan nating magtrabaho, magplano, alagaan ang pamilya, at mamuhay na may pananagutan.
Ngunit pinapaalalahanan tayo ng Panginoon na wala sa mga ito ang dapat pumalit sa lugar na para lamang sa Kanya. Sa esensya, ang buhay Kristiyano ay isang pang-araw-araw na pagpili. Piliin si Kristo higit sa lahat, sa bawat desisyon, sa bawat hakbang. At ang kagandahan ng pagpiling ito ay hindi ito nasasayang. Hindi maging di makatarungan ang Diyos upang kalimutan ang bawat sakripisyo, bawat luha, bawat panalangin na ginawa sa lihim. Nakikita ng Panginoon ang bawat detalye. Alam niya kung kailan ka pumipili na magpatawad sa halip na magtanim ng sama ng loob, kailan ka tumutulong sa halip na lumingon, kailan ka nagtitiwala sa halip na mawalan ng pag-asa. Lahat ng ito ay bahagi ng isang kayamanang walang sinuman ang makakakawat. May pangako sa Hebreo Kabanata 13, talata 5, na pumupuno sa puso ng kapayapaan, hindi kita iwan ni pababayaan kailanman. Ito ang pagkakaiba sa pagkakaroon kay Kristo at pagkakaroon ng iba pang bagay. Ang lahat ng iba pa ay maaring mabigo, ngunit siya ay nananatili. Maaring mawala sa iyo ang mga mahal sa buhay, ang mga oportunidad, o kahit ang lakas mo. Ngunit hindi mo mawawala si Jesus. Siya ay naglalakad sa iyong tabi sa lambak at sa bundok, sa kakulangan at kasaganaan. Hindi siya umaalis, hindi sumusuko, at hindi ka pinapalitan ng kahit ano. At kapag naunawaan mo ito, malalaman mo na kahit pa kunin sa iyo ang lahat, mayroon ka pa ring lahat. Sinabi ng salmista sa Awit 34, talata 10, ang mga anak ng mga leon ay nagkukulang at nagugutom, ngunit ang mga naghahanap sa Panginoon ay hindi mawawalan ng anumang mabuti. Ito ang seguridad na hindi maibibigay ng mundo. Ilan na bang beses mong naramdaman ang kawalan sa loob mo, kahit na nakamit mo na ang isang bagay na matagal mong ninanais? Nangyayari ito dahil walang anuman sa mundong ito ang makakapuno sa puwang na ginawa para sa Diyos. Parang sinusubukan mong uminom ng maalat na tubig para maibsan ang uhaw. Habang mas marami kang iinom, mas nauhaw ka. Tanging si Jesus lamang ang makakapawi sa kaluluwa. Tanging siya lamang ang makapagbibigay ng pahinga na hinahanap ng puso. Kaya sinabi niya sa Mateo Kabanata 11, talata 28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanghihina at nabibigatan, at kayo'y pagpapahingahin ko." Ito ang dakilang katotohanan, ang buhay kay Kristo ay hindi kawalan ng pakikibaka, kundi katiyakan na hindi tayo kailanman mag-iisa. Siya ang kapayapaang sumusuporta sa atin kapag lahat sa paligid ay nagigiba. Siya ang pag-asa na nagpapatuloy sa atin kapag wala tayong nakikitang daan palabas. Siya ang kamay na bumangon sa atin kapag tayo ay nadadapa. Kaya, huwag hayaang anuman sa mundong ito ay nakawin ang iyong puso mula kay Jesus. Huwag ipagpalit ang walang hanggan sa panandalian o ang kaligtasan sa mga ilusyon ng panahon ngayon.
Ang inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya ay higit na higit kaysa sa anumang kayamanang pansarili. Tulad ng isinulat ni Pablo sa 1 Korinto Kabanata 2, talata 9, walang mata ang nakakita, walang tainga ang nakarinig, at hindi pumasok sa puso ng tao ang inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya. Ngunit ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng pagpili kay Jesus araw-araw? Hindi ito isang simbolikong kilos o mga salita na binibigkas lamang ng mga labi. Ang pagpili kay Kristo ay isang praktikal, pang-araw-araw, at nakapagpapabago na desisyon. Ito ay paggising sa umaga at pagdarasal. Panginoon, gabayan mo ang aking mga hakbang. Naway hindi ko ipagpalit ang iyong presensya sa kahit ano sa mundong ito ngayon. Maaring mukhang simple ang desisyong ito, ngunit ito ang susi sa pamumuhay ng isang buhay na puno ng kahulugan, kapayapaan, at kawalang hanggan. Madalas, sinusubukan tayong linlangin ng kaaway sa pamamagitan ng mga shortcut, nag-alok ng pansamantalang kasiyahan, pagkilala ng tao, o maling seguridad. Bumabagsak sa isip na sulit na mapanalunan ang mundo, kahit kapalit ng kaluluwa. Ngunit ang katotohanan, walang anumang bagay sa mundong ito ang makakapuno sa puwang na tanging si Jesus lamang ang makakapuno. At ito ang dahilan kung bakit tayo kinukontra ng salita sa Mateo, Kabanata 16 na, talata 26, ano ang pakinabang ng tao kung kanyang makakamtan ang buong mundo ngunit mawawala ang kanyang kaluluwa? Ito ang tanong na dapat umalingawngaw sa ating puso. Kapag inilalagay natin si Kristo sa unahan, hindi tayo nawawala, sa halip, nakukuha natin ang lahat ng tunay na mahalaga. Nakukuha natin ang kapayapaan na hindi naunawaan ng mundo, lakas upang pagtagumpayan ang mahihirap na araw, tapang sa harap ng mga laban, pag-asa kahit na tila nawala na ang lahat. Ito ang pamana ng pumipili kay Jesus, isang buhay na may kahulugan ngayon at isang katiyakan ng kawalang hanggan sa kaluwalhatian. Kaya, ang paanyaya ko sa iyo ngayon ay simple ngunit malalim: piliin mo si Jesus higit sa lahat. Marahil ay nagdala ka ng mabibigat na pasanin, naghahanap ng sagot sa maling lugar, o sinubukang punan ang iyong buhay ng mga bagay na hindi magtatagal. Ngunit ngayon ay panahon na upang magpahinga kay Kristo at hayaan siya maging sentro ng iyong buhay. Manalangin kasama ko ngayon: Panginoon Jesus, pinipili kita ngayon. Mas pinipili ko ang iyong presensya kaysa sa kayamanan, palakpakan, o anumang tagumpay ng tao. Ingatan mo ang aking kaluluwa, gabayan ang aking mga hakbang, at tulungan mo akong manatiling matatag sa iyo. Amen.
At kung ang mensaheng ito ay nakapukaw sa iyong puso, iniimbitahan kitang sumali sa amin sa misyong ito. Mag-subscribe sa channel, i-like, magkomento, at ibahagi ang panalangin ito upang mas maraming tao ang maabot ng pag-ibig at katotohanan ni Kristo. Naway maging salamin ng iyong buhay ang pinakamatalinong desisyon na maaaring gawin ng sinuman. Mamuhay kasama si Jesus at para kay Jesus araw-araw.